Hulaan nyo mga ka-vlog kung sino kasama ko ngayon. Ang nag-iisa, one and only. <laughs> Pare, John Amores.
May ano ka dun, may basher ka dun.
Siyempre may basher tayo yan, oh. Basher.
May basher sa tabi.
Yan. Tatanungin ko si John Amores kung papayag ba siya. 50,000 per day for 20 days. Papayag ka ba?
Ang tanong kasi dyan, kung may magbibigay sa akin ng 50,000 a day. <laughs>
Pero pag meron, bibigyan ka kunyari ng Northport. 50,000 per day, pre. 50,400 pala.
Imposible kasi. <laughs>
Pare,
Pag naiisip mo, imposible, ano?
imposible ba? Kaya-kaya naman, pare.
Oh, bakit hindi ba?
Bakit hindi, di ba? Pera pa rin yun, di ba?
Oo, pera yun eh. Ewan ko na lang, kahit nga 250 a day, payag ako. <laughs>
Ako din, papayag naman ako, pero ang tanong, kung papayag talaga sila.
Oo, ayun ang pinaka big question dyan. Yung may magbibigay at papayag ba sila na mag-ano sa atin, bibigyan ba tayo?
Yun talaga yung...
Wala.
Ah, wala bibigay. Feeling mo kaya, ba't kaya niya tinanggihan? Feeling ko may offer sa iba yun, no? Na mas malaki, no? Tinanggihan niya eh.
Siguro ayaw niya na sa Pilipinas. <laughs>
Gusto na niya mag, ano, Korea.
Hindi ko alam eh. Wala. Siguro ganun. May mga offer din sa iba.
Pero sa tingin mo, deserving niya ba yung ano, yung mga ganong presyo? Magaling naman siya eh, di ba?
Deserve niya yun, pero deserve niya.
Deserve niya, magaling naman eh. Shooter, dalawang MVP, finals MVP, tapos nakapag-champion ng dalawa.
Oo. Pero puta, malaki na yun ha.
Laki nun! Yung 50,000, tropa, 2 years ko na kukunin yun.
Ano, 50,000 a day.
<laughs>
<laughs> May 50,000 na yun, baka puta na, a day. Oh.
Ako, eh.
Oh, babagay kasi yung 10, 20 days na yun, putang ina, baka 2 years ko na rin kunin yun.
Ako yung 50,000, siguro mga 2 months ko kukunin, 25, 25.
Kaya <laughs> Hindi, yung kabuuan ng 20 days, kaya 50,000.
<laughs> Oo, oh, 1 million na yun eh.
1 million, oh.
Diba?
Tangina, isang ano ko na yun, isang taon ko na yun, no?
Iba din. Eh, syempre, iba din yung karisma niya sa karisma natin. Pang ano lang tayo,
Mas, pang tabi-tabi lang.
sabi, pang tira-tira lang tayo.
Kaya wala, magaling na.
Kumbaga, kung yung budget ng team may natitira pang 50, tayo yon. <laughs>
Sa atin na yun. <laughs> Bibigyan na para sa atin na yun.
You know? You know?
Hmm? Oh?
Ay! Uy!
Ay, oo!
Ba't, ay! Pre, hi ka muna. Wow, bro, bro, bro. Say hi, bro. Shout out. <laughs> You know, kasama natin si Amores. Ano, sabay tayo kumain mamaya.
Sige.
Yun ha, nag-enjoy ba kayo sa sagot ni Boy ka na ba?
Hindi, ano kami, pauwi ako, pauwi.
Yan. Sa susunod ulit, baka sulubusin na natin, baka mawawala na tayo dito.
Tapilok pa ako, tapilok.
<laughs>
<laughs> Grabe naman, hindi naman siguro.